Samahan nyo nga kami ngayong araw na to.
Ito nga pala yung second vlog natin ngayong November.
Siyempre, hindi pwede mawawala ang unboxing. First parcel nga, ito nga pala yung ilaw na pwede nyo ilagay dito sa ulo nyo. Meron na nga din pala itong motion sensor. Pwedeng pwede nyo gamitin ito kapag magka-camping kayo, running, fishing, home emergency, at saka outdoor adventure. Rechargeable na nga din pala ito. Malapit-lapit na nga ang Pasko, kaya naman meron na nga pala ako nito lalagyan ng mga regalo.
Ang ganda nga nito kasi ang kapal na tapos sakto nga lang yung laki niya. Isang pack nga nito is 10 pieces na nga yung laman kaya naman sulit na sulit. Kaya kung ako sa inyo is bumili na kayo dahil malapit na nga ang Pasko. Ganitong solar nga yung gusto ko kasi pwede na rin siya i-charge kung wala mang init ngayong araw na to. Lalo-lalo na kapag emergency, pwedeng pwede talaga ito. Meron na nga din pala tong kasamang cord. Pagkatapos, inassemble ko na nga yung stand. Madali lang ikabit, i-screw nyo lang yung tigilid. O diba, pwede na siyang nakastand lang. At meron na nga din pala yung kasama na sabitan. At tingnan nyo naman kung gaano kaliwanag. Pwede nyo siya i-charge gamit ng araw, pwede ding electricity, dun lang sa input ilalagay yung Type-C. Pwede nyo nga rin pala dadalhin kahit saan para makapag-charge kayo kapag nalobat kayo. Next parcel naman dahil magpapasko na, ito naman yung mga Christmas lights. Ang ganda nga nitong fireworks lamp. Dati talaga hindi pa uso yung ganto pero ngayon guys, ang dami nyo na makikita na ganto yung gamit nila kasi nga ang mura na, ang ganda pa. Kapag nga pala iilaw lang to is guys, solar lang din yan, itatapat nyo lang din sa araw. At eto na nga yung itsura niyan kapag gabi. Eto naman yung 100 pieces na LED lights. Bali, ikakabit ko nga lang pala to sa bintana namin. Hindi na nga pala to disaksak, kundi di-solar na din. Dito ko nga lang pala ilalagay yan. Tingnan niyo naman kung gaano kaganda. Syempre, doon ko nga pala inilagay sa natatapatan ng araw. At ganito naman yung itsura niya kapag madilim. Ito naman yung 200 LED lights. Sa labas ko nga din pala ilalagay to dahil di-solar to.
Doon ko nga din pala nilagay sa may sikat ng araw para nagcha-charge siya. Ganto naman yung itsura niya, diba? Napakaganda. Tapos ganto naman siya kapag madilim.
Ito nga pala yung 100 lights multicolor na curtain light. Solar na nga din pala to kaya naman sa bintana ko na lang nilagay.
At eto na nga yung kinalabasan at eto naman yung itsura niya kapag madilim. Eto naman yung Christmas decor na bulb type. Hindi lang siya pang Christmas, pwedeng pwede nyo to ilagay sa garden nyo, sa balcony nyo, pag may party kayo, pwedeng pwede nyo to i-decorate kahit saang okasyon. Mabasa man ng ulan o maarawan is hindi siya masisira. Ang kinagandahan nga dito is the solar na nga pala. Diyan ko na nga lang pala nilagay yan dahil dyan nga tutok yung araw kapag umaga. O diba maaga pa lang yan, gandang-ganda na, pero paano pa kaya pag gabi na? At eto na nga itsura kapag gabi na. Fast forward nga, kinabukasan, nag-unbox naman ako na dumating na parcel. Chinek ko nga muna lahat kung kumpleto ang mga parts at pagkatapos nga ay sinimulan ko na magbuo. Madali lang naman siya i-assemble kasi ilalagay nyo lang yung mga screw dyan. Tapos ayos na. At tingnan nyo naman to, ang ganda kapag ino-open na nga. Ang kinagandahan nga din dito ay meron na nga pala siyang kasamang gulong. Kaya kahit saan is pwede nyo siya maisod. Meron na nga din palang kasama yan na hook na pwede kayong magsabit. O diba, parang sukat na sukat, talaga namang saktong-sakto lang dito sa ilalim ng hagdan namin. At mas maganda na nga tingnan ang ilalim ng hagdan namin. Nang dahil sa flip storage na to is mas maganda na nga tingnan yung aming mga gamit. At isa pa dun, isama-sama na lahat itong aming mga kawali at kaldero. Kung gusto nyo nga din pala, ilalagay ko na lang sa yellow basket or comment section.